Yan yun, mga kabatos, nandito tayo ngayon sa tabing dagat. Yan, napangit ngayon ng dagat, wala ngayon lumaot kasi nag-aalon. Ito naman ang gawa ng parating na masamang panahon. Kasi may low pressure ngayon eh. Dalawa, pero yung isa wala na. Lumayo na, pero yung isa nandito pa. Pero sana wag din matuloy para mawala yung alon na yan. Yan, may naliligo pa oh. Kasi taga-amin lang to. Si Caronel. Palaki, palaki ang tubig eh, kaya malaki alon. Dito lang, pasyal tayo doon. Doon sa kabila. Lakad-lakad muna ulit tayo. Nag-uumpisa na ulit sa amin ang paglaki ng alon, mga kabatots. Ito dito, sunod-sunod ang alon, no? Ay, basa ako. Ang laki ng tubig, inabot ako ng tubig. Tingnan mga kabatos, oh, walang bisita. Magandang resort yan. Yan, magandang resort yan. Wala, wala, walang bisita, oh. Linggo ngayon, mga kabatots, linggo. Walang bisita. Kasi ano na eh, talagang patapos na kasi summer eh. Tag-ulan na. Pero doon sa kabila, sa may amin doon, so, meron doon kahit paano. Pailan-ilan. Hindi tayo lalayo, dito lang tayo. Sige, pupunta pa tayo doon, medyo malayo. Inuubo pa.
Kaya mga boss, nandito tayo ngayon sa ilog na naman. Yan o, ito yung ilog, nagpopompi ang alon, oh. Oh. Sa ilog merong alon, sa ilog merong alon. <clears throat> Pangit ng ano, pangit ng ilog sa amin, no? Nakakatakot, nakakatakot to tumawid doon. Kapag tawid mo, baka biglang salpukan ka ng alon. Mabasa lang tayo dyan. Ayan, ayan ang ilog. Ang lawak ng ilog sa amin, ano mga kabotots. Lawak ng ilog. Hindi tayo pupunta doon. Kasi ano eh, oh, delikado. Baka bigla tayo salpukin ng alon. Hanggang dito lang tayo.
Ayun mga kabatos, pag itong panahon, ay talagang walang birang-bira makalaot dito. Meron lang dito kung talagang malakas ang loob mo. Kasi meron dito minsan eh, naglalakas-lakas sa loob, talagang gusto talaga makalaot, nalaot sila. Nagpipilit. May nakakalusot, meron naman na lumulubog. Kaya bira-bira lang sila sumubok. Kasi minsan may nakikita ko, ganito kalaki alon, may nasubok talaga, may lumalaot eh. Minsan naman nadali siya, pag biglang namatay yung makina mo, sigurado taob ka dyan. Kasi may nangyayari dito ngayon, dati dito yun, may nangyayari din dati. Sumubok, lubog. Yan, ayan mga kabos, punta tayo sa kabila. May naghahayuma, tingnan natin kung sino naghahayuma. Ayun. Lambat. Ay, maghahayuma po dito. Ay, ito pala, ano, ito nga pala ay kapatid ng biyanan ko, si Tio Fred. Ay, Tio Ed. Naghahayuma po siya ng lambat. Ay, itong lambat na ito, malaki mata nito mga kabatots. Tingnan natin dito, hari. Malaki, malaki, malaki mata nito. Marunong din naman ako maghayuma eh. Kasi nung nasa Wawa ako, talaga naghahayuma ako. Ano, laki ng mata niya. Ito po yung mata na ito, kapatid po ng biyanan ko. Si Tio Fred. Eh, Tio Ed. Ah, galing. May edad na po siya pero talaga nalaot pa rin po. Talagang kaya pa rin ang katawan. Yan, yan ang tinatanggal niya. Yan kasi tinatawag na paghayuma. Pag hindi kayo marunong maghayuma, hindi niya magagawa yan. Ay, may tinatawag na ano dyan na yan, ginigitas niya. Meron yung may panimula tsaka may tapos. Kinakailangan dyan, may panimula kayo tsaka may tapos. Kasi pag walang panimula, hindi nyo mape-perfect yan. Batang ano rin, batang lambat din ako nung araw sa Wawa. Nasama ako sa mga lintig, pantihan. Itong trabaho ko rin dati. Mahaba itong lambat na to. Pero dalawa ko sila nalaot dito. Pero pag di kayo sanay dito maghayuma, masakit sa bewang. Kasi ano kayo, nakatungo kayo, nakaupo nga kayo pero nakatungo.
Ayan, tinatanggalan niya ng ano, ng mata-mata. Ayan, para mahiyom, mahiyom. May mga sira-sira, yung dapat mahagip, pinahagip na niya. Para isang hayumahan na lang. Tara, uwi tayo ng bahay. Oh, nalaki na naman. Hindi pa naman gaano masyado malaking alon. Mamaya pag sumimoy hangin ito, lalaki na yan. Kasi dito, mga kabadots, kaya pala alon, di ba? Pag nagkahangin dito, lalaki pa yan. Medyo mahina pang hangin eh. Sa atin nyo dun, oh. Yan, madilim na, oh. Oh. Maya-maya, babagsak lang ang ulan. Yun, ayun, may time siyang malalaki. Ano dun, oh. Yung bigla lang nalaking alon, may time siyang ganun. Pero mamaya, pasigurado yan, pag yung nagkahangin dito. Ganito naman nangyari dito, mga kabatots, eh. Pag ganun ang alon, medyo malaki na. Pag nagkahangin, lalong lalaki. Kaya wala talaga makakalaot.
Yeah.